What? What that? Ma? What? Yeah. What?
So yung makulay na buhay mga kaigan, panibagong araw, panibagong vlog na naman to mga kaigan. Dito tayo sa farm ni Kabelly. So yung mga kaigan, magbo-vlog tayo doon sa bahay. Kasi si Tres po ay may naipon na siyang pera, kaya doon siya magpapagawa ng bahay doon sa parte ng lupa ng mama niya. Doon sa compound namin. Yung compound Sigwa po. So yung mga Kabelly, abangan niyo yung paggawa ng bahay ni Tres. Yung nakaipon na si Tres. Sa kakasama sa Team Kabelly. Kaya mag-start na siya magpagawa ng bahay. So, abangan natin yung dream house ni Tres. Pero ngayon, nandito pa rin ako sa farm. Pupunta ako mamaya doon. Si Adam yung magbablog doon, tsaka Singgo. Ayos, thank you, thank you. Papakita ko mamaya yung pesto ni Tres doon. Doon sa parte ng mama niya sa lupa. Sa mga Kabelly, si tatay ko yan, nag-grass cutter. Yung mga damo-damo, grass cutter niya. Medyo ano, kasi medyo tumutubo-tubo na yung mga damo-damo, kaya nag-grass cutter siya. Tapos yung tindahan ni Mrs. Kabelly.
Yan, medyo mainit-init pa. Yan. Nag-grass cutter na yan. Wawalisin na lang mamaya-maya yan. Mga kaigan, yan na, nag-grass cutter na. Pero ay ka ba? Yan o. Yan, wawalisin na lang po. So mga kabeli, abangan nyo yung dream house si Tres doon sa bahay. Thank you. So yung mga kaigan, nandito na tayo sa bahay. So yun, ito yung compound namin. So ito yung bahay ni Adam. Tapos yung kay Ingo, nandito po yung kay Ingo. Ito yung bahay ni Adam. Tapos yung sa tatay ko, yung sa amin. Ito yung kay Ingo, sa second floor. Palagi. Tapos dito yung magtatayo yung party ng mama ni Tres. Ito yung party ni mama ni Tres. Dito yung tatayo yung bahay ni Tres. Yan. Yan. Dahil nakapag-ipon po si Tres. Sa pagsasama niya sa Kabeli, nakapag-ipon siya. Gusto niya ma-start na daw yung sa kanyang bahay dito. Yan. Para halimbawa mag-asawa man siya o ano, meron na siyang sariling tahanan. Yung dream house ni Tres dito po tatayo. Siya tinatanggal lang itong mga buday-buday, tapos yung kulungan ni Adam, yung kalapate.
Boy, boy, tawag bota kang papulo, boy. Boy.
Tanggalin. Ayan, yung pesto na yan, medyo malaki din yun po yan. Yan, kapitbahay ni Adam. Ni Tres, yan, magkapitbahay na sila. Ay, yung party ng mama niya dito sa ating lupa. Ito, pwede siya magtinda dahil tabi siya ng daan. Ayun yung gate, tabi siya ng daan.
Nek, boy.
Ito, mayroon pala na tayong kasama mga kaigan. Meron tayong kasto. Napaka-station niya, no?
Lapa.
Ayan po sila Adam, yan, naglilinis na sila.
Bale.
Tayo mo sila Adam, hindi ka magbablog dito ah. Ayan sila Ingo, may dala na silang armas. Ayan sila yung mag-uukay dito. Tapos tayo doon sa farm. Ayan yung mga taktak nila.
Kabeli, umpisa na natin bahay ni Balot, de tres.
Yan.
Oh, tres.
Ito yung bahay ni Tres. Yan, napag-ipon siya. Para mag-asawa man siya, meron na siyang sariling tahanan. Yan, ito po yung foreman nila.
Ito, parte ng
Foreman ng labor, ito po.
Good morning po mga kaibigan.
So yung mga kaigan, iiwan natin yung camera sa kanila mga kaigan dahil tayo magluluto tayo ng nilagang baka doon sa farm. Ay, di pa naman kumakain siya ng nilagang baka doon. Bibili na lang natin ng dinuguan sa taas.
Yun! Yun!
So yun, punta man tayo sa farm.
Isang bagsak muna mata.
Bagsa pa!
Tingi, tingi.
Ini ano tigin ko ko, magaya ano. Negro ano yung tigil yung atyo rin.
Sinabi ka rin.
Ano tambag ng
Di ba ba?
Ay, kay! Si Tantan.
Aro, ya pala pwede. Bete na ka. Bisay pa man tugi ka naman.
Ali! Sige, kay.
libre mo kayo, sabi niya.
So mga kaigan, i-start lang yan. Layout lang no ni Kuya Ambet to. Yan, pag layout ni Kuya Ambet, sasabihin ko saan yung mga poste-poste dahil second floor tayo papatayo ni Balot.
Okay na.
Building. Building. <laughs> Building nga tayo ano papatayo ni Balot. Ni tres pala, tres. Maluwang na yung mga kaigan. Dati kasi ganun to mga kaigan, kulungan baboy ni tatay, ni Senyor Kabeli. Ayan, ginawa na namin ng bahay-bahay dahil nga lumalaki yung mga apo niya.
May matay.
Ayan, meron.
Ang kata na anong dumaling din. Ano siguro rin. Sagad na ito rin ka rin kaya.
Hindi kita gano'n ko.
Okay, makana yung space mo yan. Kung tayo bulada o...
Malaki na siya. Kung kami ayang balay ng kaya, pare ko. Ay kang adam, kami
Itang yapang natin.
pare, karin mo naman yan eh. Hindi. Huwag siya mo na pare. Ay,
May
Isang bagsak muna yung mata.
Yan, sukat-sukat na sila. Hindi ka naman totoo.
500.
Sukat-sukat.
500. Ayan, meron.
Bay, marinig ka na ba na yan?
Nandiyan siguro sir.
Ano na, apartment?
Oh, 500.
<laughs> Ay, pero lang ko, sir. <laughs>
Pare, hindi ka nung kami, di ba ito pares lang?
Apartment niya. <laughs> Ito, ganito pala ipapatayo niyang bahay. Katulad niya kaya daw.
wala na.
Magmumukhang apartment ka rin.
Second floor tayo.
Mo rin yan. Year na eh. Nasa may akong kalakaran na.
Oh, magkaya lang.
Yan, nag-layout pa po sila. Yan, layout muna.
Hindi na. PVC na yung nito mo kayo, masarani na. Sana yan yung sino mga ika pamalasay yan eh. Useless na yun.
Ayun, ano nung kaya ba nito? Para pula yun.
Laki mo na, malas sila din eh. Ngayon kumain mo rin.
Bali po pula yung kaya no, 600.
Kailangan may pala.
650.
Tingnan pala project ka niya.
650. 6 meter, 6.5.
<laughs>
6.5 daw.
Ge!
Sila pare kayo mo. Sama tayo, pare.
Ba.
Par.
Ito, kay Bang.
Maka?
Baga, baga. Eh, wala pa persaling.
Basta masaya ka di ba? Basta masaya ka 1 meter kanina.
Yaksan ko niya kanya ni, happy na.
<laughs>
1 meter. Ngayon, yung tulay na ng bale, kini.
Go ba?
Tama,
Ay, napakalaki na to.
Makaya pas bulan.
Malaki yan. Diyan kaya sana
Oh, come.
Malaki yan. Yung barbaran ko,
Ano mga kaibigan? Umpisa ng poste. Basta pare. Ah, oh, sa bagsa muna. Sa bagsa, bata. Yeah. Aga mapali.
Ay, babagsak ka na pala, kapapali na eh.
Ayan.
Kaya mo lang, basta posto yun, nagporno.
Nasabi ko.
Sabi ko pare, ano? Ano pare ha? Ng post. Manana ako.
Oh, ka rin. Balo na pare mo rin tare.
Kaya pa ito, sulok ko na lang.
Apa ya sini?
Boy, bukas ko, jamin danon sa swimming pool niya.
Yung kami patay na. Ako na lang eh.
Agan.
Ma, sideline no? Apala mo, bra. Mama ko ka.
Kita lang, matala mo yung
Nila.
Grabe kita mo. Kita mo yung masalin yung ngayon.
Ready, punta muna tayo ng farm. So yung mga kaigan, doon tayo magluluto ng nilagang baka. Ayan. Para may sabaw, medyo ano na yung panahon. Kaya medyo mabigat yung trabaho nila dahil pag-uukay ng mga poste doon sa dream house ni Tres. Ayan, kaya ang mangyayari ito ay pagluluto natin sila ng nilagang baka. Masarap yung mga kaigan. So yung mga kaigan, di tayo makakatulong doon kasi nga dito tayo gumagawa. Tinutulungan natin si Kuya Ambet gumawa ng cabinet. Yan. Dito tayo sa farm nakadestino. Sila muna doon. So yung mga kaigan, nandito na tayo sa farm. So yun, ito na po yung ginagawa ni Bapang Ambet na cabinet. Cabinet ba to? <laughs> Mga gamit. Ito yung likod nyo. Tapos mga bukas. Hindi pa tapos mga kaigan. Ayan, nilalagay na yung ano niya. Yung sliding niya.
Drawer guide ang.
Drawer guide. Ito po yung loob niya yan. Ayan. Pipintura natin ng off-white. Semi-duco. Kasi hindi tayo pwede mag-duco finish dahil wala tayong spray gun. Kaya roller lang gagamitin natin dito. Yung foam na roller para puminit dahil wala tayong spray gun. Kaya semi-duco lang. Pag dumating si Mrs. Kabelly, bibili tayo ng materyales. Yung pang primer dito, yung surfacer primer. Ayos. So magluluto muna tayo ng nilagang baka. Yan, pinakulong ko na yan. So ito na po yung ating nilagang baka. Ah, grass cutter na po siya. Kumukulo-kulo na. Yan, papakita ko lang po yung niluto natin nilagang baka. Ayan.
Ina lang natin yung apoy. So yung mga kaigan, hindi ko na pinakita paano lutuin yung nilaga natin. Yun, nilagyan ko na ng gulay. Papakita ko lang sa inyo yung gulay na nilagay ko tsaka yung mga ingredients. Madali lang naman kasi ito. Tinimplan ko lang ng salt and pepper tapos nilagyan ko ng beef cubes. Ayun na po yung natin nilaga. Wala, bulalo style po yan. Tapos nakakuha po ako ng sitaw. Ayun yung nilagay kong sitaw kasi wala tayong Baguio beans. Kasi wala tayong Baguio beans na ginawa ko, kumuha ko ng sitaw doon sa tanim ni Kuya Tito Popoy. Kaya yun nilagay natin. Ay, nakikita nyo sitaw po yun. Hindi po siya ano po yung bulalo. Ay. Hayaan lang natin kumulo na kumulo hanggang sa lumambot yung karne tsaka yung gulay. Okay.
Tumbabi?
So yun, thank you, thank you. Maraming salamat po.
Tumbabi?
Ayun.
Tumbabi?
Leg, hi ka muna.
Hello.
Good. Yun, hugasan muna natin. Maglinis-linis muna tayo ng mga pinaglutuan natin. Thank you. Maraming maraming salamat po. So yun mga kaigan, oras na po, mga 11:30 na o 11:40. So yun, pwede na silang kumain. Kain na na. Ito po, pinag-ready ko na po sila ng pagkain. Ah, dito na sila kakain. Dito na natin nakain. Yung nilaga.
Hindi ko mape.
Daming gulay mga kaigan.
Siguro malikuan akong 70.
Ganun. Meron silang sili. Yung kanin nila. Yung dalawang kanin po yan. Ayan po yung isang kaldero.
Alalo pa din mga gobra kan. Bantay ka ka?
So, mga kaigan, kakain na po.
Kain na.
Kain na po, sandok na.
Wala po, kakain na.
Yaman niya, Bab.
Mga nyo ano, makita dito.
Tingnan.
Ay, loko naman.
Yung mga kaigan, tapos na silang kumain. Yan, nagpapahinga na po sila. Yan, napakain na natin sila. Nilagang baka. Napakasarap. Yan, pauwi na tayo, mga kaigan.